Huli pero hindi kulong.
249 00598.
Sticker tayo dito sa Bataan. Sticker, sticker sa Bataan. Ito yung tinatawag na huli pero hindi kulong.
Okay na yan. Ano nilalagay niyo?
International Village.
Village. Bubok. Bubok. Tapos
Wala lang pwesto.
Meron tayo na sticker, mga buddy.
Ano ka na yan, sir?
Literal na huli pero hindi kulong.
Sana pagbalik eh, huli.
Mga another 850 na yun, 889 na yun.
Hindi, parang di na, hindi, kayo may sticker eh.
Eh, pag ibang ano, pag may sticker, 1 year yan.
Kayo may sticker, tama.
Paano yun, sir? 824 na, malapit na 25.
Yung next year naman pwede gamitin.
1 year. December hanggang December no.
Talaga hanggang December lang talaga. Kaya nga lang, October, yun nga, October, November, December na konsiderasyon.
December na ngayon.
Hanggang June pwede pa gamitin.
889 na. Sticker.
Hanggang June pwede mo gamitin. Kasi sabihin nyo lang, December kailangan. Maganda nga, naka-xerox itong ano eh.
Oh, lagay ko plate number ah.
Siyempre. Limit mo, kuha ka ng kutsilyo, ganun ang ganunin mo. Yung unot ng driver eh. Kapwa driver. Kapwa driver. Boss, bawal ka sa gitna ha. First and second lane ka lang.
Ah, oo, kasi doon sa ano pa ano yun, fast lane yun.
Fast lane. Pwede umovertake. Tignan, balik ka lang ulit sa tuloy.
Bawal talaga doon fast lane.
Nasa may Abukay sila.
Kami Abukay.
Hindi, Orani Abukay.
Doon sa na doon nila na yung speed limit.
Doon ang huhuli. Paalala lang. Eh, speed limit, taga Manila ka ba? Alam mo yung NCAP. No contact apprehension kung cover ng LTO. Di ba patay naman yun? May kaso. Meron din dito naka-hold din. Basta nandun ka sa Metro Manila, bubukas dito. Sa ngayon, manual. Hanggang 59, okay lang. In-adjust mo lang yung pamaril nila.
Napatag yun ha. Bulusok, walang problema. Napatag mamamaril. Bulusok, bawal yun.
Ang bait ng mga ano dito kasi na-advisean ka kung ano yung dapat mong gawin.
Langis, Castrol.
Ganda sa motor niyan.
Oo. Doon kami sa seaport, sa may barko.
Castrol. Bakit may motor ba doon?
Barko, diesel.
Hindi sa barko.
Diesel.
Hindi, ngayon dala nyo langis.
Ah.
Wala na po, okay na kami.
Hindi, yung dineliver nyo langis.
Ah, langis. Bakit may butal ba to?
Ay, hindi na sila magkwenta eh. Hindi na kami nagkwenta dyan eh.
<laughs> May 25 centavos pa.
Papatupad sila lang nagpapatupad.
Hindi na namin nagkwenta ng ganyan.
Huli, pero hindi kulong. <laughs>
Boss, paalala, overspeeding, keep right na eh, sir.
Ah. Sige boss, sige boss. Thank you.
51, 50. 175 cent down.
Good.
Thank you.
Ito yung mga dapat manghuli, papalanan ka.
Keep right, saka overspeeding. Eh, paalala lang, paalala.
Thank you.
Balik ulit kayo ah, bukas.
<laughs> Wala pang biyahe, babalik.
Ibang truck na lang.
What?
<laughs>
Sabihin mo kay boss, ito na yung dalhin.
Hindi, marami kasi itong truck na to.
Hindi, hanggat maaari kayo na. Ubusin na kamo yung langis, saka yung mga...
Ubus-ubos yan.
Ubusin, dalhin nyo na rito lahat. Boss.
Eh, boss, thank you.
Thank you.
Ah, yun. Gusto kong manghuli na. Ay, palanan ko bawal din sa overtaking. Tapos sunahan, may namamaril kasi may overspeeding sa ano dito. Bawal ito overspeeding. So yun lang mga buddy, no? Huli kami pero hindi kami kulong. Okay.